Guys, may nahuli tayong lizard. Yan. Ito ipakain natin kay Black Ember natin, no? Yan. Mataba-taba. Hmm. Guys, so yan si Black Ember natin. Buksan po natin. Pakainin natin ngayon. Nagtago siya. Meron akong pinakain na grasshopper sa kanya guys. Ah, nagtago siya oh. Snappy guys. Marunong na siya. So ngayon, try natin ilagay ito. Yan oh. Yan. Kita nyo guys. Sundutin niya yan. Guys oh. Yan. Oy. Patay na, patay na. Nagulat tayo dun guys. Napakatindi. Hmm? Kuhang-kuha niyo. Sugatan agad pa. Tanggal yung buntot guys. Yan oh. Hindi po natin pwedeng buksan kay makawala guys. Tirahin natin ba. Yan guys. Parating na. Swak sa banga. Hmm. Ipit siya guys. Oh. Ipit. Ipit kayo guys. Ipit na siya guys oh. Hmm, patay na. Yan.